Ang Aurora ang isa sa pinakamagandang coastal drive na ginawa ko. Dito ko na-experience ang purong tropical vibes. Isang bayan ng Aurora ang nahihiwalay sa sentro nito kaya kailangan nilang dumaan sa Nueva Ecija para lang makapunta sa Aurora, capital ng dahilan kung bakit ginagawa ang kalsadang direktang dudugtong mula Dingalan papuntang San Luis at sa kabuuan ng Aurora. Ang daan na ito ay ginawa sa gilid ng bundok at tanaw mo rin ang napakagandang landscapes ng mga bundok at dagat. Kaya bukod sa napakagandang tanawin sa daan ay napakalaking tulong din ito sa turismo ng Aurora. Ngayong araw ay papasadahan natin ang isa sa pinakaabangang pinakasinik na kalsada sa Luzon.
So ito na, yung pinakadulo ng kalsada dito sa Dika Road. Ang daan na kukonekta mula dito sa Dingalan papunta ng uh, San Luis at Baler, Aurora Province.
Good morning mga brother! Woo! What a beautiful morning! Super misty itong lugar na to. Kung mapapansin yung mga bukid, may mga parang nakapaibabaw ng mga fog. <laughs> Time check natin na ito, alas singko trenta ng umaga. May araw na, alas singko pa lang. Alright, ang rides natin ngayon ay pupunta tayo ng Dingalan. At meron tayong sisiliping uh, government project. So sa mga nakapunta na sa Dingalan, sigurado ako alam niyo itong kalsada na to. Ito yung Dika Road na dudugtong mula Dingalan papunta ng San Luis or papunta dun sa Baler. Kasi nga Baler yung sentro ng Aurora. At bukod sa napakaganda itong view dito, eh mas madali na rin para sa mga turista na libutin ang kabuuan ng Aurora dahil isang stretch lang naman yan ng coastal area. Dire-diretso <laughs> isang kalsada lang, main road yan mga brother. Kaya mo nang tapusin, libutin ang Aurora. <laughs> So sa ngayon merong uh, isang bayan na nahihiwalay, which is itong ang Dingalan. So medyo hassle din para sa mga taga Dingalan bumiyahe kung gusto nilang pumunta sa provincial capital nila, which is yung Baler nga. Kung mapapansin nyo yung mapping na ito, ay kukonekta yan mula Dingalan papunta rin ng Nakar, General Nakar, at kukonekta yan ng uh, Infanta Quezon, Real Quezon, papunta doon banda. So kung maalala nyo dati, ang history niyan ay isang probinsya lang po yan, itong Aurora at saka Quezon, ano? Dahil nga naipangalan yan sa mag-asawang dating Pangulong Manuel Quezon at saka si Madam Aurora, <laughs> Doña Aurora. Kaya isang probinsya lang yan dati, pero hiniwalay or hinati. <laughs> Di ko alam kung ano nangyari pero inaantok na naman ako. Okay na ako kanina, nakapagkape na eh.
Palayan City, the capital city of Nueva Ecija. Dito tayo kakanan mga brother. Napaka, napakakulimlim ng ulap na ito. Diyos mio, garapon, dalawang araw na hindi nag-uulan kaya kako ngayong araw eh the best time na mag-rides tayo. Kaso nga lang, kaaga-aga pa na ito. Mga around uh, seven thirty pa lang ito mga brother, pero napakakulimlim na dito sa da dadaanan natin. Paano kasi ng bundok yung dadaanan natin dyan. Kaya, good luck sa atin. Hindi na ako nagdala ng raincoat. Ganda dito, hilly. I'm feeling glad I got sunshine, and I know I got recess, but not the longer future. It's coming on, it's coming on. I'm happy. <laughs> I'm feeling glad I got sunshine. Pakanan dyan yung uh, Camp Magsaysay. Woohoo! Let's go sa go! Meron palang bukol dito, mahirap din magpabilis. Lipad! Whoops! Napakadaming cottages mga brother. So ngayong tag-ulan, mawawipe out yan ngayon. Tapos pagdating uli ng uh, December, around December, November, mga ganyan, hanggang summer, ay magtatayo ulit sila ng panibagong mga kubo. Malinis pala yung, yung buhangin niya. Usually kasi mga gantong pasyalan, kalat-kalat yan. So ibig sabihin lang na ito ay na-maintain nila na maayos tong lugar na to. Gabaldon na tayo! As usual, yung mga riders at mga turista napapatigil sa lugar na to. Sa marker ng Gabaldon. Umaraw, umuulan. <laughs> Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaraw. Loko na, umaraw, umuulan. Alright guys, dito na tayo sa baba. At maaraw naman dito. <laughs> Buti na lang. Pero basa pa rin talaga yung kalsada. Kanina umulan dito. O, paarawan muna natin yung aakyatin natin bundok.
Barangay Paltik. Dito tayo kakaliwa. Woohoo! Yeah, hanggang dito basang-basa pa rin yung kalsada. So halatang halatang woohoo! Na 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 matarek. <laughs> Oh! Grabe, napaka-epic talaga tong view dito. Pag natapos yung kalsada na to, isa na to sa pinakamagandang kalsada, coastal road, na pwedeng daanan. Kasi ang haba niyan eh, dire-diretso na yan hanggang Dina, Dinapigue. Or let's say Dilasag lang kung Aurora lang yung pag-uusapan natin. Puro coastal road yan mga brother, kaya napaka-solid na joyride. Uy! Uy! <laughs> Ito na yung statue na sinasabi ko. Grotto. Buti hindi mahangin dito ngayon kasi usually mahangin dito eh. Tara, diretso na nga natin. Yung bundok yata na to yung uh, may putol nun. Nung unang silip ko dito. Grabe, ang solid. Napakaganda. Ito yata inuulan na oh. Kasi kung maalala ko dito sa part na to, nung unang punta ko dito, ay napakadaming bato dito nahulog. Parang konti lang yung, oh, makipot lang yung dadaanan mo dahil halos nalagyan na ng bato para parte dito. Na nanggagaling dito sa taas.
Nalapad din tong kalsada na ito, di ba? May skirt. Two lanes sa may skirt. Kita nyo naman kung gaano kalapad yan. Hanggang dito lang ako noon, nung unang punta ko dito. Kasi parte dito, sa may tulay na yan, ginagawa pa lang yan. Mahaba-haba pa tong baba na to. Whoopsie. Ang ganda ng view. Ganda guys, oh. Dagat na yan. <laughs> What a view. What a view. What a view. What a view. Solid, oh. Yan, pwede na dyan magsalok mga brother ng inumin. Yan ang totoong mineral water talaga. <laughs> Nanggagaling sa mga punong kahoy dito sa taas yan. Sabi, napaka-solid talaga ng view dito. Wala na akong masabi.
Meron tong pagkakahawig doon sa Partido Riviera, doon sa may Tiwi Albay. Itong kalsada na to. Ang kagandahan naman na ito, mas mahaba to kumpara doon. Yan, sa mga nakapunta na doon o nakadaan na doon sa may Tiwi Albay, Partido Riviera, kung maalala ko yung pangalan na yun ha, ay parang may pagkakahawig na ito. Ang ganda, maganda. At malayo-layo na rin yung nararating natin actually. Baka mahigit sampung kilometro na to mula doon sa Dingalan Bayan. Wala kasi ako nakikita pang mga markers dito. Or nakaligtaan ko lang, di ko lang masyadong napansin kanina. Para malaman natin kung ilang kilometro. Pero sa tingin ko, lagpas na to ng sampung kilometro mula doon sa baba. Eto na yata yung ilog sa may babaan na ito. Pero may nakikita pa akong sementadong kalsada doon pataas eh. So, tignan nga natin. Pero based sa map kanina, kung maalala ko, ay merong ilog dito. Hindi ko alam kung gaano kataas yung tubig niyan. Kung kaya namang tawirin, tara, subukan natin. Puntahan natin yung taas pa na itong bundok na to, kung saan konektado yung ginagawa nilang part ng kalsada. Pero gaya ng nasabi ko, nakita natin kanina na mayroon pang konektadong kalsada rin na ginagawa sa taas, sa kabilang bundok lang. Masampat. Basa-basa yung kalsada, ibig sabihin nag-uulan dito. Paktay tayo diha. Ito na nga yung barangay mga brother. Ayan, banda rin sa kanan. Oh, eto nga, may river crossing. Kaya kaya to? Silipin nga natin. Malalim, malalim. Gedli, gedli lang tayo dito. Okay, ito. Pwede naman. May nag-thumbs up, nag-thumbs up si kuya eh. Eh di, okay. Yun. Lusot. Pwede bang dumiretso dun sa taas, kuya? Pwede bang dumiretso dun sa ginagawang kalsada? Pwede. Malayo pa yan? Mukhang enjoy ito ah. Thank you.
Woo! <laughs> Alright guys, first river crossing. Basa nga. <laughs> Diyos mio, garapon. Ah, ito, sementado na. Woohoo! Nice! Napakaganda. Ayan, may tindahan din dyan. Sa malamang hindi tayo mawawala ng gasolina rito. Oh, ha? Buweluhan lang natin. Segunda, segunda ang gusto. Ayaw niya ng tersera. Wow! Woohoo! What a view! El Paraíso! Increíble, mi amigo! <laughs> Oh. Holy moly. Sundan natin tong kalsada na to. Mukhang mahaba-haba pa naman. Pero gusto ko lang marating din yung pinakadulo ng sementadong part ng kalsada na to.
Opo, ang dulas. Bungad pa lang. <laughs> Buti natambakan to ng graba. Kahit papano na tabunan yung maputik na part. Pero madulas pa rin. Woo! Napakaganda oh. <laughs> Sabi sa akin, napakalayo pa daw yung susunod na barangay dito. I think barangay na yata ng San Luis yung susunod dito eh. San Luis Aurora. Kasi babaybayin mo lang naman yan paikot papunta dun. Pero ang ganda ng pagkaka-rough road na ito ah. Flat. Talagang prepared na prepared din sila. Ito na yung kinuhukayan mga brother. Ito yung nakita rin sa drone shot to kanina. Itong binubutas na to na part ng bundok.
Hi mga brother, so ito na yung pinakadulo ng kalsada dito sa Dika Road. Ang daan na kukonekta mula dito sa Dingalan papunta ng uh, San Luis at Baler, at ang pinakadulo na ito syempre ay yung Dilasag. Yan po yung kabuuan na ng uh, Aurora Province. So kung matatapos din nila yung kalsada na mula dito sa Dingalan papunta ng General Nakar, ay pwede nang kumonekta rin yan papunta ng uh, Quezon Province. Pero sa ngayon, I think um, medyo matatagalan tayo doon. Pero dito for sure ay mas mabilis dahil nga busy-busy pa sila sa paggawa dito.
Alright, tara na, baba na tayo. At least nakita na natin yung pinakadulong ginagawang Dika Road. At nagsimula nang lumabas si Haring Araw. <laughs> Yay, yay, yay. Ngayon pa lang mga brother, kung view ang pag-uusapan, naku po, ten out of ten yan kung i-rate ko to. Panalong panalo. Lusak-lusak na yung <laughs> inukay nila ron. <laughs> Oh. Sige! <laughs> Dito rin, may magandang part. Kung gusto nyo akyatin to, maganda dyan, view dyan sa uh, baba niya. Mayroong rock formation dyan at saka napakaganda ng landscape. Matarek!
Diba? Saan ka pa? Saan ka pa, Gar? Itong barangay naman dito sa baba, may napapansin ako may mga kubo-kubo sila dun sa gilid ng ilog. So siguro pwede rin tayong ano dyan, maligo eh, no? Meron pa kasi akong gustong silipin na kalsada rin. Yung, uh, yun nga yung nababanggit, yun nga yung nabanggit ko kanina, na meron pang kalsada mga brother na kukonekta mula dun naman sa part yun ng uh, Dingalan, uh, papunta sa Umiray, General Nakar, at kokonekta rin yan sa uh, poblasyon ng General Nakar papunta dun. Babaybay niya itong kabundukan dito na coastal lang din. Yung kalsada kasi nandun sa parang part na ng bundok. Kaya medyo kapag katag-ulan ay talagang pahirapan yan. At uh, may napanood na akong video dun actually, mga four by four na nag-adventure uh, dyan. So isipin nyo na yung four by four na dadaan dun sa rat. Ang mangyayari dyan, lalong lulubog, lalong lalalim. Virgin na virgin pa, ano? Banda rito lang sa may gilid ng dagat, malapit. Kasi yan yung natataniman ng mga uh, puno ng niyog eh. So halata mong dyan yung napupuntahan ng mga tao. Pero banda ron sa pinakataas na banda ron, no? Parang virgin na virgin pa yung mga forest na yan. So tara, uh, mag-inquire muna ako dun sa Umiray, General Nakar, yung bago pumunta dun sa extreme na daan papunta dun sa General Nakar. Pupunta na, maaga pa naman, uh, pero wala naman akong balak tawirin yun. Mag-inquire lang tayo. Kaso nga lang paikutan natin yun papunta <laughs> dun. Hindi naman pwedeng diretso yun dyan. Gawin natin submarine tong si Rosa. <laughs>
Alright mga brother, General Nakar na yung mga kabundukan na yan, yan, yan dadaan bale papunta ng uh, sentro or poblasyon ng General Nakar mula dito sa Dingalan. So ngayon pa naman nag-uulan na. Actually part to ng plano ko nung summer. Uh, mga around uh, February, mga ganyan. Kaso nga lang hindi ko lang talaga napuntahan. Inuna ko kasi yung bandang Cordillera nung time na yan. Kaya hindi ko natapos to. Napakagandang ruta sanang gagawin ko dito mga brother. Actually meron na akong ride plans dito sa ruta na to. Meron na akong ride plans kung makakalusot tayo dito. Napakaganda sanang ruta yan. Pero again, may next time pa naman. Uh, most likely next summer ko na magagawa yan. Next summer ulit, twenty twenty-five na. Pero napakadami kong pwedeng puntahan dito kapag natagos natin yung bundok na yan mga brother. <laughs> Pero sa ngayon, okay lang, isave ko muna yung ride plan na yon. Kasi planadong planado na lahat eh. May itinerary na. First time kong gumawa ng itinerary. First time. Kung sakaling matatagos natin tong bundok na to. Pero again today, tara silipin lang muna natin. Uh, kuha tayo ng additional information para next time magkaroon tayo ng idea kung anong kailangan natin paghanda dyan. Let's go. Boss, yung papunta ng General Nakar, dito ba yon? Diretso lang. Salamat. Ito yung ano, tatawirin. Walang yung haba. <laughs> Ang habang ilog mga brother. <laughs> Oh, medyo malalim nga. <laughs> Hanggang tuhod malalim pa rin yan. <laughs> Ang lakas ng agos oh. Kita niyo yung agos niya. Oh, umulan kagabi. Oo. Umulan daw kasi kagabi. Hindi lang to yung ilog ng matatawirin daw dyan eh. Marami pa daw ilog dyan. <laughs>
So kumbaga ito lang yung pinakabungad na ilog. So tara, mula dito mga brother, uh, siguro mag-lunch na lang din ako dito tapos uh, pauwi na tayo. Uh, dito ko na muna tatapusin tong vlog na to dito sa General Nakar, Umiray, General Nakar. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama at panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out. Ito mga brother, nakatagilid na bahay. Nag-viral to sa ano eh, sa Facebook eh. Dito pala sa Dingalan yun, hindi ko rin lubos akalain na makikita ko din dito. Ayan o, lubog yung uh, kabilang side niya. Sayang.